Alleluia, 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 Alleluia.
Ngayon po'y Miyerkules, ika-33 linggo ng karaniwang panahon. Ako po si Father Lito Jopson para sa Bibliarasal. Yung pinakapamumunga. Kasama na po dito yung accounting. Pagdating ng katapusan ng mundo, gaano po tayo namunga sa mundong ito? Ito po yung ating ebanghelyo, yung parabolo ng mga talento. Binigay ng Panginoon kahit hindi siya nagugustuhan ng mga tao, nagbigay siya ng mga talento para gamitin po ito, para ito'y mamunga. Yung dalawa namunga, pero yung isa tinago sa lupa yung iisang talentong iyon. At sabi ng Panginoon, kung alam ko lang na ilalagay mo yan sa lupa, eh di mas maganda pang inilaga ko na lang yan sa bangko. Ang expectation parati ng Diyos sa atin ay parating tayo ay namumunga. Sa aklat ng Pahayag, si San Juan ay nakakita ng isang pangitain ng larawan ng langit at ilan doon yung nakatatanda na 24. At meron ding apat na wari ay mga hayop, pero pagdating sa atin itong apat na yun, ang naiisip ko lang po dito, maaari rin po ito yung mga nagpahayag ng mabuting balita, yung ating four evangelists, at makikita natin na sila'y napaka mabunga sa kanilang pagpapahayag ng mabuting balita. Kasi kahit tayo ngayon ay nagtatamasa ng kaliwanagan ng isip at paghuhubog ng ating puso dahil sa pangangalat ng mabuting balitang ito. Iyon ang larawan ng langit, yun ang pamumunga ng nais ng Panginoong Diyos para sa atin. Ngayon ang tanong, paano natin maipapahayag yung sarili natin pamumunga dito sa mundong ito? Ang gagawin po natin, unang-una manalig na po tayo sa Diyos. At siyempre, kailangan natin malaman yung ating pamumunga, pero malalaman lang natin kung alam natin ang kanyang dakilang kalooban, kung ano ang nais niyang ipagawa sa atin. Tapos ikalawa, titignan na natin yung buong mundo. Ngayon, nakikita natin merong paghihirap. Nakikita natin may COVID o merong mga sakit. Nagbabadya ang kamatayan. Ano ang gagawin natin? Sa ating pananalig sa ating Panginoon, taglay ang mabuting kalooban at yung pag-ibig sa Diyos at sa kapwa, wala nang ibang gagawin dito sa mundong ito kundi mamunga. Gamitin ang lahat ng meron tayo, yung ating mga nakayanan, gamitin ito lahat para sa ikalulugod ay ikabubuti ng ating kapwa at para sa ikadarakila ng ating Panginoong Diyos. Siyempre pa, manalig tayo sa Panginoon. Siya ang pinakasanhi ng ating pamumunga. Siya nagbibigay na sa atin ng kanyang banal na spirito upang tayo'y mamunga dito sa mundong ibabaw. Ako po si Father Lito Jopson para sa Bibliarasal.